What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, sinakambal po. Dini. Toy! Woo! Toy! Ah, nandun po sila. Doon po sila nagliligpit. Tayo naman po ay uh, dito sa likod mga kainsan. Yan ang ating lilinisin. Mabilisan pong paglilinis. Yan. Tapos mamaya po makaaga, doon tayo sa kabila. Yan. Utay-utay po. Muli po namin uh, pagbangon sa bagyo mga kainsan. Sumakit yung kanari ko. Are. Eh, stress daw, stress. Eh, na-stress tayo ay. Ay talagang ganun talaga. Yun naman talaga ay naranas ay. Dasal lang mga kainsan. Tapos ay kilos uli. Kailangan natin kumilos ay. Hindi tayo pwede maghihilalata. Oo mga kainsan. Yan. Liligpitin na po natin lahat yan. Papunta doon sa kabila. Ay natapos po namin uh, trabahuhin ni tatay yung kabila. Yung pa, yun. Kaya tapos lang natin magmotor. Natapos namin maagap. Hapit na mga kainsan. Gawa ng aba. Ay walang Diyo. Ay lalong malaking mawawala pag tayo hindi kikilos. Oo man mga kainsan, sinasabi ko sa inyo. Tuloy na.
Ah, mga kainsan, yari na po rin kabaak. Yari na po ang mga kaya-kayakas. Doon po natin nilagay sa kabila. Ating ibinunton. Dito naman po tayo sa kaputol. Ari. Yung pong kabila ay tapos na po ni nakambal ay. Doon. Dito naman po tayo. Yan, ari po ang ating.
Ito po ay kanya-kanyang tuka na kami. Napagmitingan, ito yung napagmitingan namin nung simula nung ako'y dumating pa. Basta pag may trahedya, area, area by area kami. Pero pag wala naman pong gawa ang isa, pwede naman pong tulungan yung habaw. Kay kinakambal po yung unahan ay, yun po talaga yung area nila. Lilinisin po lahat yun. Pag may mga trahedya, tapos ay pag medyo madumi na, para pag may dumating na bisita, hindi nakakahiya po. Ayaw po namin din ng makalat ay, saka si nanay kasama nila doon. Tapos ay ito pong areang ito, yan. Mapapansin nyo, area ko po yan. Ito po yung kay Kautol. Yan. Yung pong kay Kautol ay uh, lilinisin din natin dahil busy rin po siya at nagpatanim po yun ng talong. Nahiklat po yung kanyang ano, yung kanyang ang tawag na rin. Yung ibang talong, kaya itinatanim po niya. Ay naiintindihan ko naman po yun. Ay yun. Baka sinautol po ay tapos na rin doon. Halos sa hanggang hapon na rin po kami ay. Mm. Kumbaga, hindi man ito nalinis ng dalawang araw, babalikan po namin. Parang ganun po ba? Schedule by schedule na po. Kumbaga, nakatoka na nga po. Toka na. Kumbaga, hindi mo na po iuutos. Automatic na po yun. Kumbaga, utol, madumi na yung area mo. Yun. Ganun. Pero, hindi, wala na sa amin po. Wala nang utos-utos na ganun. Gawa ng, alam na po ang gagawin eh. Naka, ano na po yan. Naka-program na. Parang basta automatic na. Pag uh, hindi kaya, sama-sama po. Hmm.
Iya, utay-utay mga kainsan ay. Yari na po are. Yo. Tamo? Titingnan, yung kinakambalwari ko yari na. Are, walis na lang po are. Pero bago po namin ito walsin, kailangan po ay papatuyuin ang layak. Mas mabilis po pag tuyo. Ya, kanina pagkakalat-kalat ay. May kalat pa naman pero hindi ganong kalawak po. Yan. Ya. Ari naman po ay kay kautol po itong area. Ay tutulungan na rin po natin at siya po ay busy. Ito. Busy po ito sa kanyang halaman at gawa ng nabugnot nga po. Yan. Babawas-bawasan po natin yung kanyang mga kayakas. Ito po bayroong anong ari. Ay simula pagkabata ko pa. Ari. Aring bayabas, paano maiitayo ari? Yan, biro. Kuhanan ko pa ito dati ng mga salasala nga ay. Kaya binagaganon din ng bata mga kainsan. Salanga, ang banat. Iya. Aring kay kautol po. Ating babawas-bawasan ari. Kakaunti na naman po ari. Yari na po halos lahat. Ya, mga kainsan, katadaan lang ni kautol po. Ay pagtatatluhan daw po namin bukas. Apat po kami pala bukas. Diyan. Ako, si Bumboy, si Bumbay, saka si Kautol. Medyo marami po. At saka ang dami na tumbang saging. Aayusin po namin. Medyo basa pa mga kainsan. Kailangan po ari wawalsin ay ano ay. Medyo ano pa. Basain pa mga kainsan. Maganda po yung wawalsin ari. Ay tuyo na. Pero wala na po yung mga dagmang. Yan, mapapansin niyo po. Malinis na po. Oh. Diba? Parang hindi po binagyo ano mga kainsan. Yari na. Iya. Mag uh, li, pinapaligpit naman po ni tatay yung mga saging po sa kabila. Liligpitin po namin. Gawa ng puputulin po ba namin yung ibang naputol ng bagyo para po marami ang sumuwi po agad. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.